Ay, ah, magandang tanghali. Huli pero di kulong.
Ako pa, ako pa.
So ayan, anong ginagawa mo dyan? Hoy, ba't nandiyan ka sa loob? Ha?
Nag-ano ako ng kurtina. Gumagawa.
Anong ginagawa mo dyan?
Gumagawa nga ako ng kurtina.
Kaya ng kurtina yan?
Ay, di saan pa ba?
Ha?
Ano pa ba?
Ba't nandito ka sa loob ng bahay namin?
Ba? Malamang. Saan pa pala?
Sino nagpapasok sa'yo dito?
Ako lang eh.
Ba't pinakialam mo yung gamit ko?
Ako lang.
Gamit mo to?
Ha? Hoy! Hoy!
Ba't gamit mo to?
Ba't basta-basta ka na lang pumapasok dito?
Hindi wow.
Gusto mo magtago ng barangay tanod?
<laughs> Magtawag ka eh, samahan pa kita.
Ha?
Magtawag ka eh, samahan pa kita.
Sigurado ka?
Oo ah. Tanod. Ikaw di ba tanod ka?
Huwag kang basta-basta papasok dito sa loob ng bahay namin, ha?
Hmm. Bayag mo.
Ako pa, tatay. Ako pa, ako pa.
Bakit nandito ka? Buti lang di mo ginakaw yung anak ko.
<laughs>
Ha? Buti lang naabutan kita kung ano ang pinagagawa mo na yan. Ha? Ano yan, oh? Anong ginagawa mo na yan?
Salamat ka nga, ginatulungan ka mag, ano.
Kagulat ka naman. Kagigising ko lang, bigla ka na lang pumasok sa loob ng bahay namin ng anak ko. Ba? Maayos ka?
Umayos ka din.
Taga saan ka?
Taga-bundok ka.
Ha?
Wala. Para ka.
Ay!
Piccolo.
Gusto mo ipapulis kita?
Pag-bless mo kung gusto mo. Basta ako nagagawa ng kurtina.
Basta-basta ka lang pumapasok sa loob ng bahay ng bahay, ha?
Eh,
Taga saan ka?
<laughs> Para kang, para kang buwang.
Tarantado to, ha? Magnanakaw ka ba? Ha? Magnanakaw ka?
Mayos ka nga, Tot.
Ay, laki man talaga, ha?
Mayos ka nga.
Basta-basta ka na. Baka may mga nawala dito.
Ano mawawala sa'yo?
Baka yung relo ko dito, baka nawala. Ha? Ka-order ko lang pa naman yan, oh.
Sino nagbayad?
Huh?
Sino nagbayad?
Huwag ka basta-basta may ano, mga gamit dito, ha?
Kaka-order mo nga, sino naman nagbayad?
Huh? Taga saan ka ba?
Ewan.
Taga saan ka?
Ewan.
Aywan. Itutok mo yung mukha mo sa kamera para makilala ng sambayan ng Pilipino.
Ewan ko sa'yo, Tot. Tigil ka nga. Kaya mo.
Hoy, tumingin sa kamera.
Eh! Ayaw ko, may ginagawa ko.
Ayaw ko may ginagawa ako. Baka yung mga ano dito, brief ko dito, baka nawala, ha? Huh. Baka nawala yung brief ko dito.
Ay, sa'yo na yun. Sa'yo na yung brief mo. Anin ko yung brief mo.
Baka may mga nawala akong gamit dito.
Bayag mo, pwede pa.
Huh? Mga yung mga plato namin dito, oh. Parang kulang na to, ah.
Taga saan ka ba talaga?
Tot, parang kang timang.
Magsabi ka nga ng totoo.
Parang kang ano lang dyan. Ay, mahal.
O ano tinitingnan-tingnan mo dyan sa likod ng mga kurtina na yan? Ba't kinatahi-tahi mo yung kurtina ko?
Kaingay mo, Tot!
Ha?
Kaingay-ingay mo.
Yan, yan, ganyan. Tutok mo yung camera sa mukha mo. Yung mukha mo sa camera pala.
Camera.
Tutok mo.
<laughs>
Nagnanakaw ka siguro ah. Bigla-bigla lang makapasok sa loob ng bahay ah. Baka nawala yung mga ano ko dito.
Anting, anting.
Huh. So ayun mga kabayan, bigla lang pumasok sa loob ng bahay namin. Yan yung babae na yan, oh. Hindi ko kilala kung taga saan yun, sino yan. So kung nakikilala niyo, mag-comment lang kayo dito. Para sumikat ito, mag-viral. Kung sino man tong babae na to. Ay so, tagatago siya mga, mga kababayan, oh. Mga kabagay, oh. Ayan, oh. Hoy, ipakita yung mukha mo. Talaga naman.
Mayos ka nga, Tot.
May tagatago-tago ka lang mukha mo. Ayan, oh. Ayan siya mga kabagay, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Tabi dyan!